Hey mga kamisteryo, welcome back sa channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamakabayan, pinakamistikal at pinakakakaibang bahagi ng ating kultura. Ang agimat at anting-anting. Totoo nga ba to? Saan galing at papaano nagkaroon ng kapangyarihan ang mga ito? Let's go! Ano ang agimat at anting-anting? Ang agimat at anting-anting ang mga uri ng mystical object na ginagamit sa Pilipinas bilang proteksyon laban sa sakit, bala, malas, kulam o para raw lumakas ang katawan, umakit ng swerte o maging hindi tinatablan ng mga bala at mga sakit. Usually, ito ay medalya, kwintas, papel na may sulat o orasyon, bato o kahoy na may ukit, o minsan tattoo na may simbolo o Latin words. Pero ang agimat ay hindi lang isang bagay. Ito ay may kaakibat na ritual, dasal, paniniwala at panata. Saan galing ang kapangyarihan ng agimat? Sinasabi ng matatanda na ang agimat ay binabasbasan sa pamamagitan ng orasyon o dasal sa Latin. May iba namang sinasabing kailangan itong ihulog sa ilog sa araw ng San Juan o ilubog sa langis at dasalan sa araw ng Biyernes Santo. May mga agimat na sinasabing galing pa raw sa mga espiritu ng kalikasan, mga sinaunang engkanto, at maging sa pabor ng Diyos o mga santo. Ang kapangyarihan daw ng agimat ay nakadepende sa paniniwala ng gumagamit, pagkabanal na pagkakuha nito, at kung paano ito inaalagaan at ginamit. Hindi ito laruan, dapat respetuhin dahil sinasabing kapag ginamit sa masama, pwedeng bumalik ang kapangyarihan sa gumagamit. Agimat sa kasaysayan ng Pilipinas. Alam nyo ba, noong unang panahon ng Katipunan, maraming rebolusyonario ang may dalang agimat bilang proteksyon. Sina Macario Sakay, Gregorio Aglipay at maging si Andres Bonifacio ay sinasabing may taglay na anting-anting na may inscription ng mga dasal, simbolo at pangalang banal. Ginamit nila ito sa paniniwalang hindi sila tinatabla ng bala at dahil dito naging mas matapang sila sa laban. Dahil sa paniniwala, pananampalataya at misteryong dala ng agimat. Maging sa panahon ng mga Hapon, may mga gerilya raw na hindi tinatablang bala dahil sa kanilang mga anting-anting. At ito at iba't ibang uri ng agimat.
Tagabulag, para hindi makita ng kalaban o pulis. Tagaliwas, para umiwas ang bala o kutsilyo. Pamako, pampahina ng pag-neutralize sa kalaban. Anting-anting ng kabutihan, para raw magdala ng swerte at ilayo ka sa disgrasya. Pang-ibig, para mapalapit sa iyo ang taong gusto mo. Careful ka dito ah. Panghataw, para maging mas malakas ang suntok. Pangkatawan. Minsan, sinasamahan ito ng Latin inscription tulad ng Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, o kaya mga dasal na may halo ng Espanyol at Tagalog. Totoo ba ang bisa ng agimat? Maraming nagsasabi na gumagana ito, pero depende raw sa pananampalataya. Para sa iba, ito ay isang spiritual focus, parang reminder na may higher power na gumagabay sa kanila. Para naman sa skeptics, baka psychological effect lang ito. Pero ang lakas ng loob na dala ng agimat ay minsan sapat na para maniwala kang kaya mong malampasan ang kahit anong pagsubok. So, ang tanong, totoo ba ito? O dahil lang ba sa paniniwala kaya nagkakabisa? Ikaw, ano sa tingin mo? Kung na-curious ka sa agimat, huwag kalimutan na respetuhin ito bilang bahagi ng ating kultura. Hindi ito laruan o pampasikat. Ito ay simbolo ng pananampalataya, lakas, at pagkatao ng Pilipino. Like mo na tong video kung gusto mo pa ng mga ganitong kwentong misteryo, myth, at kultura. Mag-comment ka rin kung may kilala kang may agimat o anting-anting. At huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa next mystical video natin. Hanggang sa muli, protektado ka ba? Ano raw? Peace out. Yan lang guys. Hanggang sa muli.